Hello guys, good afternoon. Nagbabalik ang inyong lingkod, Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela. So to this video guys, i-share ko sa inyo yung home remedies ko na ginagamit ko na pagtanggal ng dead skin, dark spot, acne, at saka yung mga whitehead, blackhead, ganyan. So kung mayroon ka nito, panoorin mo to ng buo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe kay Joemar Viloria Channel, please subscribe and support my channel. And click na rin ang ating notification bell para pag may bagong upload si Kuya Joemar ninyo, manonotify sa iyo. So, ayan, i-share ko na sa inyo yung mga ingredients na gagamitin natin.
You are my fire, the one desire, believe when I
So ito na guys, yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng home remedies na pagtanggal ng inyong mga dark spot or dead skin. Ayan, kailangan natin ng sugar, lemon, baking soda, toothpaste, Colgate ang gamit ko guys. Kailangan din natin ng honey and yung Vaseline guys. Ayan, so now, ishow ko sa inyo kung paano ang gagawin natin. Let's start! So yan guys, umpisahan na natin. So una, kailangan natin magpainit ng hot water para pangtunaw natin dito sa Vaseline. Ayan, so yan, lagay na natin dito. Ayan, so yan guys, yung mainit natin tubig. Then, kukuha tayo guys ng 1 tablespoon na Vaseline. Ayan, as you can see. Ayan, 1 and a half. Ayan, so yan guys, as you can see, ayan, tunawin natin siya sa hot water para makuha natin magiging ano siya, oil. Ayan. Ayan. Habang nagre-ready tayo guys, para ano, tunawin natin yung ano doon. So ayan, maglagay tayo dito guys sa mixing ano natin ng 1 spoon sugar. Then, yung ating baking powder. Maglagay din tayo guys ng 1 spoon. And yung toothpaste natin, Colgate ang gamit ko, mas maganda. Maglagay tayo dyan. Ayan.
And maglalagay din tayo guys ng honey. Ayan. Tansyahin nyo na lang guys. And last but not the least na i-ano natin, lagay natin yung ating lemon. So ayan guys, natunaw na yung ating Vaseline. Ayan, imimix na natin dito sa ating mixing bowl. Ayan, so yan, nakuha na natin yung ano guys. Then ilalagay na natin yung ating lemon. Ayan. Isa pa. So ayan guys, so i-mix natin siya guys ng mabuti. Ayan. Ano lang siya guys, talagang magbubulagawa yung baking soda. Ayan, so mix together guys. Hanggang sa ma-dissolve yung ano guys, yung nilagay nating mga ingredients na iba. So yan guys, ayan, okay na siya guys. O ayan, nagawa na natin guys, gawin na natin ito. So bago kayo mag ano guys, mag-apply sa inyong face, hugasan nyo muna yung face ninyo, then saka kayo maglagay ng ganito, yung ginawa nyong solution. So ayan, is, ano natin guys, ano natin sa inyo kung paano. Ayan, i-demo natin. Ayan, ganito lang siya guys. Ayan. So ayan, kumuha lang kayo ng ano guys, towel. Punasan ninyo ang inyong mga face. Ayan. Then, kumuha lang kayo ng ano guys, yung ginawa ninyong solution, lagay nyo sa ano nyo. Then, ano lang, ganyan. Lahat. Kung saan yung ano ninyo, dead skin ninyo, or din sa sakong, pwede rin ito guys. So, mas magandang paglagay nito guys ay kung bago kayo maligo. Mas maganda para malagyan nyo din. Pwede rin to sa singit-singit, pwede rin to sa kilikili guys, maganda. So, ayan. Pero dito muna sa face natin, ano, ayan, tignan nyo guys, oh, ang ganda. So, i-leave nyo lang siya guys ng 30 minutes kung hindi ka nagpapali or 15 minutes. Ayan. So, balikan ko kayo mamaya guys. So, ayan guys, babanlawan na natin guys para makita natin yung result. Ayan, gagamit tayo ng kahit anong sabon na ginagamit niyo.
Ayan, then pupunasan nyo guys ng malinis na towel. Ayan, tignan nyo guys, ang ganda. Ayan, maganda kasi yung asukal guys sa mga ano ninyo. Pag wala kayo rin scrub, naubusan kayo, pwede yung asukal guys na white, fine na asukal yung pino. Ayan. As you can see. I-try nyo guys itong aking solution na ginawa. Ang ganda. Ang ano guys, yung toothpaste na Colgate, pang ano niya, parang i-moist niya, i-moisturize niya yung ano ninyo, kutis. Tapos parang fresh na fresh ang feeling nyo pag gumamit kayo nito. And yung ginamit ko, nilagay ko na dito. Para ito kasi yung ginagamit ko every morning or bago ako matulog. Napakaganda guys. I-try nyo ito. So ayan guys, hanggang dito na lang itong ating tutorial for today. Thank you for watching.